Pinangunahan ni Senator Imee Marcos ang pamamahagi ng financial assistance sa mga college students sa iba't ibang lugar sa Ilocos Norte. Umaabot sa dalawang libong estudyante ang nabigyan ng tig sampung libong piso bilang tulong sa kanilang pag-aaral. Bukod sa Ilocos Norte, nagtungo rin si Senator Marcos sa lalawigan ng Ilocos Sur upang magbigay ng educational assistance. Isang libong estudyante sa Ilocos Sur ang nakatanggap ng financial assistance. Pagkatapos mamahagi ng educational assistance sa Ilocos Norte at Ilocos Sur, nagtungo ang senadora sa iba pang bahagi ng bansa upang mag-abot ng tulong sa mga mag-aaral. At yan ang ating update sa oras na ito. Ako po si George Jopo Guerrero. Maraming salamat po.